Ang question ngayong araw ay, ano ang komunikasyong biswal? Ang mensahe ay naipararating hindi lamang sa oral o pasalitang pamamaraan. Maari din itong maipahayag sa pamamagitan ng larawan o imahe. Halimbawa sa pagbibiyahe. Makikita mo ang mga naglalakihang billboard na nag-aanyayang tangkilikin ng isang produkto. Mayroon ding mga road sign upang magkaroon ng gabay sa mga mananahero. Ang ganitong pamamaraan ng pagpapadala ng mensahe sa pamamagitan ng larawan, imahen, simbolo at iba pang elementong biswal o nakikita ay tinatawag na biswal na komunikasyon. Inilahad ni Racine N. two thousand two, isang Amerikanong teknikal na manunulat at konsultant sa pagdidisenyo ng dokumento at graphic design, ang kahalagahan ng komunikasyong biswal sa kanyang aklat na Visual Communication, Understanding Maps, Charts, Diagrams, and Schematics. Ito ay ang mga sumusunod. Una, naiiwasan ang pagbibigay ng maling interpretasyon kaysa sa salita. Nagagawa nitong ipaunawa sa simpleng paraan ang komplikadong ideya at mga datos. Ang mga biswal na pantulong ay nakadaragdag ng pagkakaroon ng variety sa mga teksto na nasa pahina. Naipakikita ng mga biswal na representasyon ang pagkakaugnay-ugnay ng mga ideya. Sa pamamagitan ng komunikasyong biswal ay maaaring mapagana ang imahinasyon o makapag-isip. Ang mga biswal na simbolo at mga icon ay nakatutulong upang madaling maunawaan. Nakakakuha ng atensyon ang paggamit ng tekstura, porma, linya, kulay, at kagandahan. Naipapakita ang mga eksaktong datos sa pamamagitan ng pagbuo ng chart.
Maibibigay ang impormasyon ng tiyak sa mga pangunahing o sekundaryang mga tagatanggap ng mensahe. At naipararating ng biswal na representasyon sa isang holistikong pagpapaunawa na hindi mailalahad sa salita lamang. Sa pang-araw-araw na pamumuhay at sa pagnenegosyo, ginagamit ang mga komunikasyong biswal tulad ng signage, diagram, mapa, talahanayan, chart, grapikong pantulong, at timeline. Sa larangan ng arkitektura, gamit na gamit ang komunikasyong biswal katulad ng kanilang paggawa ng blueprints, white prints, at mga espesyalisadong guhit. Sa mundo ng computer, nakatutulong ang mabilis na pagpapadala ng mensahe sa pamamagitan ng paggamit ng mga grapiko, mga icon, at iba pang biswal na representasyon. Ang mabilis na pamamaraan ng pakikipagkomunikasyon ay mahalaga sa panahon ng mabilis na pag-inog ng mundo. Ito ang malaking naitutulong ng biswal na komunikasyon.